So ito na po yung tinanim namin na pakwan dito sa ano, sa bukid. <laughs> Ayan, ito yung mga <laughs> ayan, say hi. Ayan, Ate Ja.
May napitas na ako, isa lang po.
Yan, nagtanim din po yan. Nagtanim. <laughs> Magtanim may bibiro. Charot. <laughs> Ito pa yung may-ari. Yan. Say ate, hi. Yan.
Hindi pa.
Siya yung may-ari ng ano. Ano lang kami.
Mga ngain.
Ang Nueva Ecija ay kilala bilang Rice Bowl of the Philippines. Pero hindi rice ang i-vlog natin ngayon. Pakwan mga besh-besh. Pakwan.
So guys, mamimitas kami ngayon ng pakwan. <laughs> Ayan. Kung papansin nyo, ayun na sila. So first time naming mamitas ng pakwan. Diba?
Parang mukhang papaya yung pakwan nila dito.
Pakwan.
Later, kakausapin natin si Kuya.
Pakwan. Pakwan. Ayan ang tanim ng mga pakwan. Ito pa pakwan. Pakwan everywhere.
Taga-Aripit.
Ang una, nag-aararo, nag-aaripit.
<laughs> Paano po magtanim ng pakwan? <laughs>
Ipupunla mo muna siya.
May tsinelas mo dito.
Saka 15 days, transfer mo na siya. So, papataban mo na.
Madali lang po magtanim ng pakwan, kuya.
Madali rin pag hindi naman ganong kahirapan ang trabaho ng pakwan.
Mga ilang buwan po bago po ma-harvest?
2 months.
2 months? Tapos, gaano po kadami yun?
Depende sa luwang po.
<laughs> Yan.
May pangalan niya.
Seminis.
Semilis. <laughs> Anong pampataba pala kuya ang gamit? Para ano, para maganda yung
Ang ginagamit namin pataba, urea.
Urea. Sige po. Salamat. Thank you.
Ito ba? Sa inyo pa? Sa inyo pa? Grabe yung tunog oh, parang ano. Abe, halika dito. Kainin natin to.
Ang sarap niyan. Yan. Papa!
Yung tunog kasi iba eh.
Ayan, tunog. Ay, alamin yung tunog, Ariko.
Yung tunog, iba siya. Ito, mura pa ito. Ito, malaki siya na, kaya lang medyo mura pa siya. Pero ito.
Hoy, Papsi, Froilan, ang layo mo na.
Talaga yung tunog niya.
Po namin, tinikman po namin.
Sige.
Gusto ko kain.
Ganyan yan.
Dudong, dandahan lang. Grabe tamis. <laughs> Yung mga ano, yung mga mahihilig, mga adik sa pakwan. Ella! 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 Nakain ng pakwan!
Hindi na alam nila tito yun.
<laughs>
Pitas nila hilaw pa.
Ang kulit.